Sa isang malawak at luntiang kagubatan, sa tabi ng isang ilog na malinaw pa sa kristal, may isang maliit na nayon ng mga hayop. Dito, ang lahat ay magkaibigan at nagtutulungan. May mga kunehong mabilis tumakbo, mga ibong magagandang kumanta, at mga squirrel na abala sa pag-iipon ng mga mani. Ngunit may isang nilalang na naiiba sa lahat. Ang pangalan niya ay si Piko, isang mabait ngunit napakabagal na pagong. Dahil sa kanyang pagiging mabagal, madalas nahuhuli si Piko sa mga laro at kasiyahan. Kapag naglalaro sila ng tagu-taguan, laging si Piko ang unang nahahanap. Kapag karera naman ng takbuhan, laging si Piko ang nasa huli. Minsan, pinagtatawanan siya ng ilang mas batang hayop. "Tingnan niyo si Piko, parang hindi gumagalaw," sabi ng isang batang kuneho. "Kahit siguro isang buong araw, hindi pa siya nakakarating sa dulo ng ilog," dagdag naman ng isang maya. Hindi pinapansin ni Piko ang mga panunokso. Ngumiti lang siya at nagpapatuloy sa kanyang mabagal na paglalakad. Alam niya sa sarili niya na kahit mabagal siya, mayroon siyang ibang katangian na maipagmamalaki. Isa na rito ang kanyang pagiging matyaga at matatag. Isang umaga, nagising ang buong kagubatan sa isang malakas na sigaw. Si Kiki, ang pinakamaliit na kuneho sa nayon, ay nawawala. Nag-aalala ang kanyang ina, si Nanay Kuneho. "Ang anak ko, hindi ko siya mahanap kahit saan," umiiyak na sabi niya. Agad na nagtipon ang lahat ng hayop. Nagplano sila ng isang malawakang paghahanap. "Ako ang maghahanap sa may kanlurang bahagi ng gubat. Mabilis kong malilibot iyon," sabi ni Kiko, ang pinakamabilis na kuneho. "Kami naman ay lilipad sa itaas ng mga puno para makita namin kung nasaan si Kiki," sabi naman ni Pip, ang agila. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang gawain at lahat sila ay mabilis na kumilos. Naiwan si Piko. Gusto niyang tumulong ngunit alam niyang hindi siya makakasabay sa bilis ng iba. Habang pinagmamasdan niya ang mga kaibigang nagmamadaling umalis, napansin niya ang isang bagay sa lupa. Isang maliit na pulang laso, kaparehong-kapareho ng lasong laging suot ni Kiki sa kanyang tenga. Sinundan ni Piko ang mga bakas na naiwan sa lupa. Dahan-dahan, hakbang sa bawat hakbang. Napakaliit ng mga bakas, halos hindi na makita. Kung mabilis siyang naglakad, tiyak na hindi niya ito mapapansin. Dahil sa kanyang kabagalan, nakikita niya ang bawat detalye sa kanyang dinadaanan. Isang maliit na hibla ng balahibo rito, isang yapak sa putik doon. Ang lahat ng ito ay nagtuturo sa iisang direksyon, papunta sa madilim na kuweba sa dulo ng kagubatan.
Nakakaramdam ng kaba si Piko. Ang madilim na kuweba ay kinatatakutan ng lahat. Sabi-sabi, may nakatirang malaking ahas doon. Ngunit nang maisip niya ang maliit at takot na si Kiki, nawala ang kanyang kaba. Pinalitan ito ng tapang. "Kailangan kong tulungan si Kiki," sabi niya sa sarili niya. Sa kabilang dako, pagod na pagod na ang ibang mga hayop. Nalibot na ni Kiko ang buong kanlurang gubat, pero wala siyang nakitang Kiki. Si Pip na Agila ay lumipad ng mataas, pero wala ring nakita. Bumalik silang lahat sa nayon na bigo at malungkot. "Nasaan na kaya si Kiki?" tanong ni Nanay Kuneho na patuloy sa pag-iiyak. Samantala, si Piko ay narating na ang bunganga ng madilim na kuweba. Huminga siya ng malalim at pumasok sa loob. Madilim sa loob at tanging ang tunog lang ng pumapatak na tubig ang kanyang naririnig. Sa kanyang mabagal na paglalakad, maingat niyang kinapa ang daan. Hindi siya natisod o nadulas dahil bawat hakbang niya ay pinag-isipan. Maya-maya, may narinig siyang mahinang pag-iyak. Sinundan niya ang tunog. "Tulong! Tulong!" sabi ng isang maliit na boses. "Kiki, ikaw ba yan?" tanong ni Piko. "Piko, nandito ako!" sagot ni Kiki. Natagpuan ni Piko si Kiki sa isang sulok, nanginginig sa takot. Nahulog pala ang maliit na kuneho sa isang butas habang naglalaro at hindi na makaakyat. "Huwag kang mag-alala, Kiki. Nandito na ako para tulungan ka," sabi ni Piko sa mahinang boses. Sinubukan ni Piko na akyatin ang butas para itulak si Kiki pataas, pero madulas ang mga bato. Nag-isip siya ng ibang paraan. Ginamit niya ang kanyang matigas na likod o shell, hagdan. "Kiki, umakyat ka sa likod ko, dahan-dahan lang," sabi ni Piko. Maingat na umakyat si Kiki sa likod ni Piko at dahil matatag at hindi gumagalaw si Piko, madaling nakaakyat si Kiki palabas ng butas. "Salamat, Piko, iniligtas mo ako," sabi ni Kiki habang yakap-yakap ang kanyang kaibigang pagong. Magkahawak kamay silang lumabas ng kuweba. Ang paglalakbay pabalik ay mabagal pa rin, ngunit ngayon, puno na ito ng kwentuhan at tawanan. Ikinuwento ni Kiki kung paano siyang napadpad doon at ikinuwento naman ni Piko kung paano niyang sinundan ang mga bakas. Pagdating nila sa nayon, hindi makapaniwala ang lahat. Nagkaroon ng malaking selebrasyon. Niyakap ng mahigpit ni Nanay Kuneho si Kiki at pagkatapos ay niyakap niya din si Piko. "Salamat, Piko! Ikaw ay isang tunay na bayani," sabi niya.
Mula sa araw na yon, hindi na muling tinukso si Piko dahil sa kanyang kabagalan. Naintindihan na ng lahat na bawat isa ay may kanya-kanyang galing at kakayahan. Ang bilis ay hindi laging sukat ng tagumpay. Minsan, ang pagiging mabagal, matyaga at mapagmasdan ay siyang susi para malutas ang pinakamalaking problema. Si Piko, ang dating tinuksong mabagal na pagong, ay kinilala na bilang si Piko, ang matapang at matalinong kaibigan ng lahat. At ipinakita niya sa buong kagubatan na ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa bilis ng paggalaw, kundi sa kabutihan ng puso at katatagan sa harap ng mga pagsubok.
Sa isang luntiang kagubatan na puno ng malalago at matataas na puno at malinaw na sapa na dumadaloy, nakatira ang isang munting pagong na nagngangalang Piko. Si Piko ay hindi katulad ng ibang pagong. Habang ang kanyang mga kalaro ay masayang nagtatampisaw sa tubig o nagpapainit sa ilalim ng araw, si Piko ay laging nag-iisa sa gilid ng sapa, tahimik na pinagmamasdan ang kanyang refleksyon sa tubig. Si Piko ay may isang alalahanin sa kanyang puso. Ang kanyang bahay sa likod, na gawa sa matigas na shell, ay tila naiiba sa lahat. Ito ay may mga kakaibang marka at gasgas na nakuha niya mula sa kanyang mga naunang pakikipagsapalaran. Para sa kanya, ang mga markang ito ay hindi maganda. "Bakit ganitong itsura ng bahay ko?" Malungkot niyang bulong sa sarili. Hindi ito kasing kinis at kasing ganda ng sa iba. Dahil dito, madalas siyang nahihiyang makipaglaro sa iba. Iniisip niya na pagtatawanan lang siya. Isang maaraw na umaga, habang si Piko ay nag-iisa na naman, isang makulit na kuneho na nagngangalang Kiko ang lumapit sa kanya. Si Kiko ay kilala sa buong kagubatan dahil sa kanyang bilis at pagiging palakaibigan. "Piko, bakit ka na naman nag-iisa diyan? Halika, maglaro tayo!" Masayang yaya ni Kiko. Umiling lang si Piko at itinago ang kanyang ulo sa loob ng kanyang bahay. "Ayoko, Kiko. Maglaro ka na lang mag-isa," mahina niyang sagot. Pero hindi sumuko si Kiko. "Bakit naman? Mas masaya kung dalawa tayo. May bago akong alam na laro. Karera tayo hanggang sa malaking puno ng akasya." "Hindi ako pwedeng makipagkarera sa iyo, Kiko. Masyado kang mabilis at ako, mabagal," malungkot na sabi ni Piko. "At saka, nakakahiya ang bahay ko. Tingnan mo, ang daming gasgas." Sumilip si Kiko sa bahay ni Piko. "Wow! Ang ganda naman ng bahay mo, Piko! Para itong isang mapa ng mga pakikipagsapalaran." Nagulat si Piko sa sinabi ni Kiko. Itinaas niya ang kanyang ulo at tinignan ang kuneho.
Mapa? Anong ibig mong sabihin? Oo, isang mapa, sabi ni Kiko habang tinuturo ang isang mahabang gasgas. Ito, saan mo nakuha to? Siguro inakyat mo ang isang mataas na bundok, ano? Napaisip si Piko. Naalala niya nung isang beses siyang sinubukang umakyat sa isang maliit na burol para makita ang paglubog ng araw. Medyo nadulas siya, kaya nagkaroon ng gasgas ang kanyang bahay. Ah, oo, sinubukan kong akyatin ang burol makulot. Kita mo na, tuwang-tuwang sabi ni Kiko. Eh, itong maliit na marka na parang bituin. Nakuha ko yan noong muntik na akong mahulog sa sapa dahil sa isang malikot na unggoy, pero nakakapit ako sa isang baging. Kwento ni Piko na medyo nabuhayan na ng loob. Talaga? Ang tapang mo naman, Piko, puri ni Kiko. Bawat marka sa bahay mo ay may kwento pala. Hindi yan dapat ikahiya. Dapat ipagmalaki mo yan. Ang bahay mo ay simbolo ng iyong katapangan at ng lahat ng iyong mga naranasan. Biglang nagliwanag ang mukha ni Piko. Sa unang pagkakataon, tinignan niya ang kanyang bahay sa ibang paraan. Hindi na ito isang bagay na dapat ikahiya, kundi isang koleksyon ng mga alaala. Bawat gasgas, bawat marka, ay isang paalala ng isang pagsubok na kanyang nalampasan. Tama ka, Kiko! Tama ka! Salamat sa'yo! Mula noon, nagbago ang pananaw ni Piko. Naging masaya na siyang ipakita ang kanyang bahay sa lahat. Kapag may nagtatanong tungkol sa mga marka nito, masayang niyang ikinikwento ang bawat pakikipagsapalaran na pinagdaanan niya. Naging inspirasyon siya sa ibang hayop sa kagubatan. Isang araw, ang isang malakas na bagyo ang dumating sa kagubatan. Ang hangin ay sumisipol ng malakas at ang ulan ay walang tigil na pagbuhos. Ang sapa ay umapaw at nagsimulang bumaha sa kagubatan. Ang lahat ng hayop ay nataranta at nagtakbuhan para maghanap ng ligtas na lugar. Si Kiko sa kanyang pagmamadali ay nadulas at nahulog sa rumaragasang tubig. Tulong! Tulong! Hindi ako marunong lumangoy! Sigaw niya habang tinatangay ng agos. Walang nag-isip ng dalawang beses si Piko. Agad siyang tumalon sa tubig. Dahil sa kanyang matibay at mabigat na bahay, hindi siya gaanong tinatangay ng agos. Dahan-dahan ngunit tiyak, lumangoy siya palapit kay Kiko. Kiko, kumapit ka sa likod ko! Sigaw niya. Mabilis na kumapit si Kiko sa bahay ni Piko. Ang mga gasgas at marka na dating kinakahiya ni Piko ay nagsilbing mga hawakan para sa mga paa ni Kiko. Dahil doon ay mas lalo siyang nakakapit ng mahigpit habang si Piko ay buong lakas na lumangoy patungo sa pampang.
Pagdating nila sa ligtas na lugar, nanginginig pa rin sa takot si Kiko. "Piko, iniligtas mo ang buhay ko. Salamat! Kung hindi dahil sa iyo at sa matibay mong bahay, nalulunod na siguro ako." Ngumiti si Piko. "Walang anuman, Kiko. Magkaibigan tayo, di ba?" Yakapan ng mahigpit ni Kiko ang kanyang kaibigan. Ang lahat ng hayop na nakakita sa pangyayari ay nagpalakpakan. Humahanga sila sa katapangan ni Piko. Ang bahay na dati niyang ikinakahiya ay naging instrumento para mailigtas ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Kinabukasan, pagkatapos ng bagyo, ay bagong marka ang nadagdag sa bahay ni Piko. Isang marka na nakuha niya mula sa kanyang pagkakabangga sa ilang bato habang iniligtas si Kiko. Pero sa pagkakataong ito, hindi na ito ikinakahiya ni Piko. Bagkus ang markang ito ay ang pinakapinagmamalaki niya. Ito ang marka ng kanyang katapangan at pagmamahal sa isang kaibigan. Mula sa araw na yon, si Piko ay hindi na ang mahiyain at malungkot na pagong. Naging si Piko ang bayani ng kagubatan. Ipinagmamalaki niya kung sino siya, kasama na ang kanyang kakaibang bahay. Naiintindihan niya na ang tunay na ganda ay hindi nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa mga kwento, karanasan at kabutihang loob na humuhubog sa ating pagkatao. At si Piko, kasama ang kanyang kaibigan na si Kiko, ay nagpatuloy sa kanilang mga pakikipagsapalaran sa kagubatan, laging handang lumikha ng mga bagong alaala at magdagdag ng mga bagong marka sa kanyang natatanging mapa ng buhay. At dito nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan ninyo ang kwento ni Piko, ang Kaibigang Pagong. Tandaan niyo, mga bata, na ang bawat isa sa atin ay espesyal at natatangi. Hindi natin ikahiya kung ano man ang meron tayo dahil yan ang nagpapabukod tangi sa atin. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong pambata. Paalam!